Maladay naman ang mga Lampingasan, guys. Malakat kami sa lasang, kay mangita kami tubisol kag saging.
Ay, sorry.
Diin na ni sila nga kalibunan, agoy. Yatay. Labot pa si man. Og, agay. Pasti.
Hindi na lang sa bala mo, day.
Gani, kung diin naman nakalab-ot. Kuy. Hala, kanami din, no, damdamo kahoy, no? Kuy, agoy.
Ginahambal ni Tata nga kung mag-ano ta, mangahoy sa lasang. Hindi man ni mga kahoy doon.
Okay. Tani makakita ta di ligbos. Hoy, bisan niya. Yawat pa na eh, pang sapin-sapin. Di lang picture. Te, okay na na. Ginatabunan ka ni Mama Tin. Iya, di. <laughs> Ang karbaw ko na English speaking.
Balik di, balik di, agyo.
Hay, kay Kano gali.
Masungayan, sige na, pakipaki.
Kuy, kuy, kalunang. <laughs> Kahinay kay Mama Tin to, no? No to, no? To. Uy, yaya si Mama Tin to, no? <laughs> Nabuli na sa karon, lapi-lapi na sa.
Bantay lang bala, temprano pa sa karon, lapi na na sa.
Manguha lamang kami tani bayabas, mong.
Sadya ta niya, dor, kay wala ta to manugtig-ang.
Kamo eh, wala nga nagtig-ang. Ang lain to nga.
Galing kay ikaw lang man di, ti maano ka diya? Ari na sila nakalab-ot sa lasang.
Ari na kami sa amon ginakuhaan.
Hala ho. Ano ni sa ho? Wild grapes? <laughs> Wild grapes. Lagpat. Maka wild grapes ba?
Hala, Tata, hindi ni siya amo ta ang ginakaon nga.
Hindi.
Inang gapula.
Ano nga pula?
Gapula ni sa.
Ina ba lang maluto siya kapula?
Sa imo si Papa Jesus. Oo nga, si Papa Jesus sa iyahaw.
Ay, na
Wala ka nami. Ano ho?
Yes ko.
Okay. Sisan ka kamo, sisan.
One down.
Ano?
Di na suto. Lantawa nila. Lantawa nila. <laughs> Aba, <laughs> sila ito din. <laughs> Upa, mais humay. Upa.
Ato. Panago. Ang sa dalom ka panago.
Magpakita ka. Ato, ato guro, ato, aron lang na ato.
Mama sila. Sige na na, hindi na na pag-ibalik ah.
Maningala, maningala dito. Balik ko kung gini si Kyrie para na lang tabo.
Maningala.
Ang bata ko, ibalik ko lang.
Kay mama siya nga kapoy, kapoy, kapoy. Mati si Kyrie. Kaya ang ari na lang ang buot-buot.
Ibalik mo, ipabaylo ka? Ay, oo. Ibalik mo na gyapon sa akon.
Yay.
Hindi ako na madala sini. Hindi ako na madala. Bato dito sa bay kalsada.
<laughs> Kargador.
Mga partida ga, ano pa na, galaib naman siya.
Buo. <laughs> Kagagar. Hoy, kwa, ano na? Ge! Ge! Pagagaga moment siya. Ala, kataas.
Gorilla sa gorilla. Fernando na kuya bla. Gorilla ko.
Hoy, gago, diri ta ya agi, oh.
Ha? Ay, re!
Wrong way ka.
Wrong turn ka.
Bawas sa tanan-tanan.
Day, picture ta di, day, oh.
Malibot kita di.
Day. Day, diri, day, picture ka pa, dali. Diri, oh. Diri, day, oh, kanami, oh, nan. Dali, day.
Wala ka mo. Kasi nang Kyrie.
Day, tadlong.
Isa pa.
Ay.
Wait lang, wait lang, wait lang. Sige, sige.
Mga bahay nga mo, pinagpanaog.
Isa pa. Kita tanan. Nami, no?
Ako lang picture, be.
Hindi na.
Si Kyrie.
Bot, dali, abot. Picture ta, di ba to?
Gaano ka, gaano kuplat saging.
Dali, abot.
Boy.
Ay, kita niyo na, ah.
Dali, abot.
Hindi na ako. <laughs> Kita, kita, kita ko man. Hindi na din matubang.
Diri, eh. Pin! Nalagyo ka pa. One, two, three.
Hindi na natin kayong simod mo galapaw.
Isa pa. Ching. Ako ta.
Kabla daw.
Tay, tay, tay. Ako, tay.
One, two.
Mala ni tayo. Mala na tadlo kay naka-video na mo. Ari lang, pinduton mo tayo. Ari, oh. Ari, oh, sa kilid niyo.
Kay ikaw mo to, lagi sa ginagyan ko.
Hala, ka matambok ng kangkong, oh.
Diin kangkong na.
Kong.
Okay na na.
Damo ula.
Hindi, maano kami sa tinama pang, anong ba model na, paano bitin?
Kay naka-portrait ka gali, ang mo lang.
Ikaw muna naghatag. Bi, bulig kami, bi. Pinalakta. May alas na to.
Nasobrahan na gid daw. Hala, kahumot sang ano?
Kape.
Kape na?
Nagapangape sila, guro.
Bango. Ah, ang palanya po noon.
May kapayas, wala manok.
Pin, ikaw naman, Pin. Naka-video lang na.
Parang mga ngamot ay. Nadigamo na ni sila.
Eh, buligan ta ka. Ikaw bugat.
No, humot kape.
Bo, uman siya. Tamad di loko. So, ito ka bala ko na itsura ko sa picture. Kape gid eh. So, ang plano tani, inaano lang yung bayabas.
Ang plano nga pa may
Sige, lakatin.
Kaso ikaw mo tikaw.
Kay kitaon ganing balhas sa video.
Away ko kung ano to akong tsura. Sa picture. Tao lang man ah.
Bigay ko naman, day.
Ako naman. Para may dala-dala na. Biyabas, duwa na lang. Ang binig ko yan. Hindi na. Si ano ko kuno. Ah.
Araw-araw.
Taga-balik ko to sa. <laughs> Kung kilala ka, hipos lang.
Kung hindi.
Kung hindi mo ka kilala, hipos ka sa hapon.
Sandali tayo mangita sa gato, no? Malapit na sobra tayo.
Pisan na sila ba? Pisan mo sa ganyan. Pisan ba sila mananom? Kita ya pisan tayo mag-harvest.
Problema ko na, ito lang kaptam. Ato lang kaptam lang unang karaya to. Ipatanom kami na tatay sa unang kapulaw kami pag sa tate.
Oh, ba? Oh, madapit pa.
Ano?
Hala, gamay.
Balik na lang ka na.
<laughs> Harap ano yung ko.
Anubon ko mo.
Tapos ang tagya gali tindog daw. Gakusmano. <laughs>
Dahil may hapon.
Ay, inyo na gali.
<laughs> Ay, sorry. Nasandaan na ano ko to na.
Ay, ano man, kagagmay pa, balik ko lang. Do ang tanom bala sa una sa kay Sir, ano ang kay Sir Sarol sa landing.
Ano, ganito na nga.
Kada flag ceremony, imo na. Sino gapon na nagampang sa garden? Sino nag-abot sa akon nga rabanos? May isa ka walo pagbuhi, kadto kami si Sir Posada, sa principal bra.
Oo.
Maupod ko. Tapos mangatkot kami na to. Tapos ang magabot naman ang may balik na mo, mapatay na gali ang rabanos ko ibalik. Ay, nagakapos na diya tanom.
<laughs> Ginbunot lang, ginpati.
Oo.
Kami sa una, pasalamatan namin ko si Sir Cross. Time ng Sir Cross, kaya pala na kami na sa ano.
Sandali naman sa balik ko to, kipatanom ko nila carrots. Tugay-tugay ko lang lagi nakutkot kung may unod na akong carrots mo.
<laughs> Di ba buhi?
Ano, kami aga pang ano kami, kamute.
Manol-manol yamong. Hoy, pero nakapangwa ko to yan. Naka-relleno nga bangus ko gani sa to.
Hasta kami to sa may tabok.
Isang carrots to. Kapangwa ko.
Ay, bubo.
Oh.
Ara lang. Oh, ara lang na.
I-stop ko na, Day.